Pinakamahal na Spanish coin na naugnay sa Pilipinas noong World War II. Magandang araw, mga ka-coin hunters. Ako si Leslie Cartabon Jr. mula sa Coin City, at ngayong araw ay isang napaka-espesyal na kwento ang ating pag-uusapan, tungkol ito sa isang napakabihirang Spanish coin na naging bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas noong World War II, at ngayon ay tinatayang milyon-milyon na ang halaga. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Alam niyo ba, mga kaibigan, na noong bago pa man dumating ang mga Amerikano, ang Pilipinas ay isang kolonya ng Espanya sa loob ng mahigit 300 taon. Dahil dito, marami sa ating mga sinaunang barya ay gawa pa sa Espanya, kabilang narito ang tinatawag na Spanish-Filipino pesos. Isa sa pinakabihirang coin na ito ay ang 1897 Alfonso XIII isang peso coin, na ginawa pa sa Casa de Moneda de Manila o ang dating Spanish Royal Mint ng Pilipinas. Segment 2, ang coin na ito at ang World War II. Pagdating ng World War II, maraming ganitong klaseng barya ang itinago, itinapon sa dagat, o isinama sa gyera upang hindi maagaw ng mga Hapon. Dahil dito, kakaunti na lang ang natirang mga ganitong coin, at ang mga buhay pa hanggang ngayon ay napakataas ng halaga sa mga collectors. May ilang ulat na nagsasabi na ang Spanish-Filipino isang peso 1897 coin ay nabenta sa auction sa halagang mahigit dolyar 10,000 United States dollars, o halos 600,000 pesos depende sa kondisyon. Segment 3, bakit mahalaga ang coin na ito? Una, historical value, dahil ito ang huling Spanish-Filipino coin bago tuluyang mapasakamay ng mga Amerikano ang Pilipinas. Pangalawa, connection sa World War II, maraming ganitong coin ang naging testigo sa pananakop, paglikas, at survival ng mga Pilipino. Pangatlo, limitado ang bilang, kaya sobrang rare at in-demand ito ngayon sa mga international collectors. Segment 4, mga dapat tandaan kung may ganito kang coin. Kung meron kang ganitong coin, mga idol, huwag mo munang ibenta agad. Ipacheck muna ito sa isang professional coin grading service tulad ng NGC o PCGS. At kung verified na totoo at authentic ito, maaari kang kumita ng daan-daang libo o milyon, depende sa kondisyon at patunay ng authenticity. Outro. Kaya kung ikaw ay may mga lumang coin na pamana pa ng lolo mo, baka ikaw na ang susunod na coin millionaire. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe sa Coin City, para lagi kang updated sa mga kwento ng yaman, kasaysayan, at collection. Hanggang sa susunod, mga ka-coin hunters. Paalam, at happy collecting!